Okay mga boss, so isa na naman kaibigan ang tanong sa akin mga boss kung kailan po ba uh, magpapakain ng lactating feeds sa ating mga alagang inahin. Ayan. So ito po ay malapit na po mga anak po mga boss. At yun naman ay nabarakuhan na naman. Ayan. Na meron din akong uh, mga anak dito mga boss. Ayan. So meron ako mga fatteners po mga boss. Ayan. So yung tanong mo po uh, sa isang kaibigan, no, ako po po ay nagpapakain na nagsisimula lamang sa ninety days po mga boss. Simula po sa ninety days mga boss, ako po ay siyempre mag-inject tayo ng iron. At saka uh, sa one hundred days, uh, magpurga po tayo. Ayan. Para ano, walang mga bakterya pag ano, uh, mga anak na ng ating mga alagang inahin. Ayan. So yun ulit, uh, yung nagpapakain ako, nagsisimula po ako sa ninety days po mga boss. Yan, ninety days boss. Lactating, kahit pong anong klase pong lactating, pare-pareho lang naman yun, di ba? May meron pong premium, saka hindi premium, expert, ayan. Basta lactating po. Tapos, uh, bigyan mo rin ng sisikal powder po mga boss. Ayan. Kung, kung pwede rin yung Microlax or ano, uh, Precotin. Ayan. Sa akin po ay sisikal. Sisikal po mga boss. Ah, uh, yung sisikal po, kailangan po natin ihalo sa ating mga lactating feeds. Ayan. Kung tinatanong nyo po, yung klarong-klaro na po yung uh, tiyan ng ating inahin, malapit na po ito mga anak po mga boss. Ayan. So one hundred days po niya yun mga boss. Uh, nung July uh, July twenty-five. Ayan. So July twenty-five yung kanyang one hundred days. Ayan. So malapit na po ako mag-prepare dito mga boss, ano. Unang steps ko po mga boss, i dahil malapit ito mga anak, i-create ko po ito. Tapos siyempre mag-general cleaning tayo dito sa ating uh, ating alagang baboy. Kailangan kailangan po na uh, ayan, so kailangan pong malinis yung kulungan natin ng baboy po mga boss. Mag-disinfect po tayo, magbigay tayo ng uh, ano, uh, chlorine or chloride po mga boss. Ayan.
So, yun lang po yung aking sasabihin mga boss. So, kung bago ka pa lang sa video na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe, like, comment, at click nyo na rin po yung notification bell mga boss para magiging updated po kayo sa bagong upload natin ng mga videos. Salamat mga boss.